Kinansela na ang face-to-face classes sa ilang lugar sa bansa dahil pa rin sa sobrang init. Ang ilan sa mga yan hanggang dalawang linggo munang hindi papapasukin ng mga mag-aaral. Nagbabalik si Maricel Halili.
Sa sobrang init ng panahon, nagdesisyon na ang ilang lokal na pamahalaan na suspindihin ang face-to-face classes. Maaaring idaan na lang daw kasi online o ibang alternatibo ang mga klase para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Hindi na papapasukin ang mga estudyante sa Angeles City ngayong araw, April four. Sakop niyan ang mga pampubliko at pribadong paaralan. Sinuspindi na rin ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa Bacolod at Iloilo. Wala na rin klase sa Bulacan hanggang April six, sa Sarangani hanggang April nineteen, sa Sultan Kudarat hanggang April fifteen at General Santos City hanggang Biyernes. Suspendido na rin ngayong araw ang face-to-face classes sa Mabalacat, Pampanga at Manaoag, Pangasinan. Di na rin papapasukin hanggang Biyernes ang mga mag-aaral sa San Fernando, Pampanga at Santa Barbara, Pangasinan. Sa Cebu, kanselado na ang face-to-face classes sa Lapu-Lapu City at Liloan hanggang April twelve. Hanggang April fourteen naman, hindi papapasukin ang mga mag-aaral sa Naga City at Talisay City. Sa South Cotabato naman, di na kailangang pumasok ng mga taga-Polomok hanggang April fifteen. Ganyan din katagal ang suspensyon para sa mga panghapon na klase sa Tantangan. Hanggang April eight naman kinansela ang pasok sa Santo Niño at hanggang Biyernes naman sa Surallah. Ngayong araw kasi mayroong pitong lugar kung saan nanganganib sumampa sa danger level ang heat index. Kapag nangyari ito, mas mataas ang panganib ng heat stroke at heat cramps. Base sa datos ng PAGASA, tinatayang maitatala ang pinakamataas na heat index sa Catarman, Northern Samar. Posible itong sumampa sa forty-three degrees Celsius. Posible namang umakyat sa forty-two degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City, Sangley Point, Cavite, Puerto Princesa, Pili, Camarines Sur, Dumangas, Iloilo at Zamboanga City. Di naman nalalayo ang heat index sa ilang lugar sa Metro Manila na naglalaro sa thirty-nine hanggang forty-one degrees. Posible ring umabot sa forty degrees Celsius ang heat index sa Clark Airport at thirty-eight degrees naman sa Davao City. Sa gitna ng sabay na epekto ng El Niño at tag-init, huwag kalimutang magbaon ng payong at laging uminom ng tubig para makaiwas sa mga sakit na dala ng matinding init. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.